Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Attention! To all SSS pensioners. Nakapag-comply na po ba ang lahat sa kanilang ACOP compliance? If hindi pa ay para sa inyo ang video na ito, malapit na pong matapos ang year 2023. Sa mga magbi-birthday ng until December ay pwede na pong makapag-comply. Maging ang mga nakalimot o sadyang hindi pa nakakapag-comply ay panoorin nyo po ito para matulungan ko po kayong muli na maisubmit ng maayos ang inyong mga requirements. But before we begin, kung bago lang po kayo sa aking channel, ay kindly subscribe, like and share para mas marami po tayong matulungan and click the notification bell para updated po tayo lagi sa mga bagong video uploads na makakatulong po sa lahat. With no further ado, mag-start na po tayo. For this year of 2023, ay need na po natin mag-comply by sa buwan ng kapanganakan ng pensioner or sa month of birth ng namatay na pensioner to avoid suspension of account. This ay a recap tutorial para sa mga hindi pa nakakapag-comply. Attention all SSS pensioners ACOP compliance. You need to submit your ACOP compliance until December 31 year 2023. Mga rason o dahilan kung bakit nagkakaroon ng pag-hold or pag-suspend ng inyong pension. Una, dapat ay tama lahat ng mga details na nakalagay sa inyong ACOP form, maging sa self-declaration of non-remarriage para sa mga survivorship pensioner. Pwede nyo panoorin ang iba kong mga videos patungkol sa ACOP compliance para ma-guide po kayo ng tama. Pangalawa, dapat malinaw at kita ang latest date ng newspaper at hanggang half body ang pagkakakuha ng photo. Pangatlo, ay dapat malinaw at kitang-kita ang both sides ng inyong mga IDs, hindi dapat putol para tanggapin ni SSS. Kung kaya naman na personal magpunta sa SSS ng mismong pensioner ay no need na ng photo with newspaper. Ito ay ginagawa lamang para siguraduhin na buhay pa ang mismong pensioner.
Meron po tayong limang paraan para makapag-comply. Una, submit through personal. Kung kaya naman na magpunta personally ni pensioner, ay mas maganda para mapabilis ang pag-accept ng inyong ACOP, especially doon sa mga naka-hold na ang kanilang pension. Much better kung personal na po kayong pupunta sa any SSS branch dala ang inyong mga requirements. Pangalawang paraan ay submit through email. Kung wala naman tayong time para magpunta sa branch, ay pwede tayo mag-submit through their email address. Suggestions lang po para sa lahat ng mag-email kay SSS. Much better if sa dalawang email address natin ipasa ang ating ACOP compliance. Isa sa main office, which is member/relations@sss.gov.ph, at ang isa naman ay sa nearest SSS branch. Kuhanin po natin ang email address sa SSS branch directory. Dito nakalagay lahat ng email at mailing address ng bawat branches. Para in case na hindi ma-accept sa main office ay meron pa tayong option na ma-receive ni branch. Kung pensioners residing abroad naman, ay need mag-send ng email sa ofw.relations@sss.gov.ph para sa schedule of video call conference requirement. Ang pang-apat na paraan para makapag-comply ay submit through representative. Ito ay ginagawa if ever hindi na kaya pang magpunta ni pensioner sa SSS at may kaanak naman na pwedeng magpunta ay pwede naman as long as magdadala lamang po ng authorization letter, valid IDs ni pensioner at ng representative at ang ACOP required documents. At ang last part of ways natin ay submit through online. Sa ngayon ay inaayos pa ito ni SSS, pero kung mag-okay na ito ay mas mabilis at magaan na sa ating mga pensioners ang pag-comply ng kanilang ACOP. Maiiwasan pa ang paghihintay ng matagal para lang ma-access sa ating transaksyon. Kaya't ano pa ang hinihintay mo, mag-submit na po tayo hanggat maaga pa para makaiwas po tayo sa pag-suspend ng ating pensyon. Sa complete instructions ng ating ACOP compliance, ay pwede nyo po ito panoorin ang iba ko pang mga videos para makatulong po sa mga nahihirapan kung paano makapag-submit. Maging sa ating mga pensioners na naninirahan sa abroad.
That's it. Sana ay makatulong po itong muli para sa mga SSS pensioners na until now ay hindi pa nakakapag-submit ng kanilang acop compliance. Sa mga may katanungan ay pwede nyo po ilagay sa comment section at pilitin po natin na matulungan po kayo sa abot ng aking kaalaman. Disclaimer lamang po, hindi po tayo isang empleyado ng SSS o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base sa aking kaalaman, karanasan at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon para maipahatid po sa inyo. Lalo na po sa ating mga SSS pensioners tulad sa aking ina na isang survivor pensioner.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.